Hello po. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 23 ng Marso 2025 at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas 7:57 ng umaga. Araw po ngayon ng Linggo at medyo natanghalian tayo. Nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa nababasa ko na nagsusulat sa mga comment section ng mga vlog na magkakaroon daw ng malaking prayer rally sa March 27. Opo, aywan ko kung totoo yan, pero yan ang nababasa ko sa mga comments eh. Ay, noon pa sana gusto ko nang talakayin itong mga rally-rally na ito, na wala naman yan. Opo. Wala namang epekto yan. Ay, ngayon nga eh, nakakulong na si Duterte eh. <laughs> Di ba? Wala pong epekto yan. At yan po ang papatunayan ko sa inyo. Matagal ko na sanang gustong italakay ito. Noon pa, nung nagrally ng 1.2 million ata dyan sa Luneta, yung mga Iglesia ni Cristo. Pero pagkunwari na nagrally sila para sa kapayapaan. Opo. Ay, pero ngayon, kung talagang totoo ito na magrarally sila sa March 27, aywan ko lang ha, pero yun ang nababasa ko eh. Ay naisipan ko na talakayin ko na ito na walang kwan yan, walang epekto, walang kwenta. Lalo na ganyan ay hindi naman nila sinasabi ano ba talaga o ano ang pinaglalaban nila. Sabihin nila na for peace o kapayapaan, pero masyadong general po yan eh. Wala namang, lahat naman pwede magsabi na ganyan eh, nagrarally kami para sa kapayapaan. Ay, walang ilalaban dyan. Ay, lahat naman tayo gusto kapayapaan, hindi ba? Oo. Every time, nakasulat po sa Biblia, eh, every time they say they want peace, or we want peace and safety, then, sabi po ng Biblia, then sudden destruction comes. Because they do not know the way of peace. Yan po nakasulat eh. At yan ang tinatandaan ko every time po yan eh. Every time na kung ano yung gusto nila, yun ang sinasabi nila, ay kabaliktaran ang nangyayari. Inoobserbahan ko po yan sa Middle Eastern country. Pag nag-meeting na sila at ang sinasabi nila sa meeting ay we want peace, biglang may sumasabog po eh, hindi ba? O, at lalo na dyan sa Mindanao. Every time po na nagsalita si Misuari, hindi ba? Si Nur Misuari, na we want peace, may naa-abduct o may sumasabog o may napupugutan ng ulo. O, ganun po eh. Kasi nga, yun ang nakasulat po sa Biblia eh. Every time they say they want peace and safety, then sudden destruction comes. Ayan po ano. At yan po ang tatalakayin natin, bakit ganyan ang nangyayari. Ang nakasulat po dito ay sinulat ko, wala rin mangyayari diyan sa prayer rally na iyan. Opo, wala. Kasi nga ay hindi naman totoo eh. Ginagamit lang ang salita ng Diyos. Kasi makapangyarihan po ang salita ng Diyos ay ginagamit po iyan para itago yung kanilang mga pakay. Opo. Yung kanilang mga kinakalakal o yung pinapahalagahan, ano bang other word sa yung kanilang itinataguyod. Opo. <laughs> Ginagamit po ang salita ng Diyos para sa kanilang business o kalakal nga o yung mga kinahuhumalingan. Ayan po, ano, kinahuhumalingan nila. Yan nga, yung salapi. Salapi o kapangyarihan o kasikatan. Ayan po, hindi ba? Kasikatan. O. Salapi, kapangyarihan at kasikatan. Gusto nila sikat. Ayan po eh. At hindi po pwede magkamali ang Biblia. Hindi po. The love of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. Ayan po.
Pero bago ko po talakayin, bago ko po ibigay yung mga Bible verse na patutunayan ko na walang mangyayari dyan sa mga rally na yan. In the contrary, ay baka pagalitan pa sila ng Diyos. Opo, kasi ginagamit nila ang salita ng Diyos ay, opo, sa walang kwentang bagay. <laughs> Ako po, nagdi-discuss ako dito, gusto ko lang ipaalam sa mga tao na may mga ganitong mga verse. Opo, bahala sila kung maniwala sila. Opo, may mga ganitong verse patungkol dyan sa topic na yan. Yan po ang nilalakad ko dito. At hindi ko po pinipwersa na maniwala ang mga tao. Binibigyan ko lang ng mga example at mga, kung maari, yung mga nakasulat sa Biblia, yung mga pangyayari doon. Oo, at yung mga pangyayari ngayon. Ganun po yan, para madaling makumbinsi. Opo. Pero hindi ko pinipilit na paniwalaan. Ayan po ano. O sige po, at babatiin ko lang po muna itong mga sumusubaybay sa atin ay salamat po sa inyong lahat. Ito po sila ano. Salamat po sa inyong lahat kay Rosana Narumi ng Japan, Al Olalia ng Bacoor, Pampanga, Libra Girl Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Joshua Lan, Elenita Sklapler ng Germany, Ben Puno, Leti Peralta ng Mamburao, Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querticchio, Jonah M., Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleaser Eduarte, Hiyasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lini Bungat, Agripino C. Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D. Di Juana Doco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, CJ Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rufino Baldos, Betty Velasco, William Ilay, John D. Cinco, Victorino Refran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Arman, Salvi Ibanez, Domos Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User P.O., Cyril Andres, Hermihenel Dugardi, Ruben Delpin, Mama Gina, Lanzo Mintak, Leonardo Asibis, at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito po naman ang mga vloggers na nirerekomenda ko sa inyo na ating panoorin at subaybayan at suportahan. Ito po sila, no? Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japantors, Divina Apostol, CJ Pischay, Kapihan ni Art at Ago, Demjus Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Ka Waldi Carbonel, Attorney Cielo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na manood sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila at sila po ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na sa ating discussion. Ang sinasabi ko po dito ay kahit magrally na sila ng magrally, kung mali yung sinusuportahan nila o mali yung pakay nila, ay wala din yan. Opo. Ito po ang isisir ko sa inyo na mga verse na ito po ay tinatandaan ko po ito eh. Opo. Binabasa ko ito nung ako ay nasa Saudi Arabia, paulit-ulit po, paulit-ulit. Kasi kung wala akong ginagawa, ay maswerte po ako kasi yung nung naborn again ako, ang posisyon ko doon sa Saudi Arabia ay gumagawa po kami ng bahay ay mga bilyas, mga apartment building, 5-story apartment building, ganyan. Ay ako po ay QC. Opo. Kaya hindi ako masyadong hirap sa trabaho. QC lang po eh. At mayroon akong ma-inspect na dalawa sa umaga, dalawa sa hapon, okay na po yun. Okay na. Kaya mayroon akong malawak na time para magbasa ng Biblia. Dala-dala ko po yung Gideon. Ito oh, bibigyan ko kayo ng example ng Gideon na ibinigay naman sa akin nung elder. Iyan, yung Gideon. Yan oh. Oh, nakabulsa lang yan. Pakit lang ito eh.
Yan ang mayroon diyang Proverbs at saka Psalms. Oh, kaya nga mas kabisado ko ang New Testament at saka itong Proverbs at saka yung Psalms. Kasi nga, yan ang dinadala ko. Pag uwi ko naman sa bahay o doon sa housing namin ay mayroon naman akong Biblia doon na malaki na ibinigay naman ng church. Opo. Ganun po kami. At nagkikwentuhan kami, puro po Biblia. Pagdating namin sa quarters o doon sa bahay o doon sa tinitirahan namin, bago matulog, nagkikwentuhan din. O paggising ng umaga, nagkikwentuhan din. Puro ganito po ang topic namin. Opo. Hindi po nangyayari yan sa Pilipinas, hindi. Kaya nga po ang nabuborn again doon sa Saudi Arabia, ibang klase po, iba. Opo. Araw-araw yan ang pinagkukwentuhan namin. Yang buhay ni Jesus Christ. Sino si Jesus Christ at ano yung mga salita niya. Ganun po yan. Kaya kabisado po namin yan. At marami po ang nagtuturo sa amin, maraming klase ng relihiyon. Nagsama-sama sila. Pero tinawag nila na born again sila. Opo. At hindi po sila nag-aaway-away. <laughs> Hindi sila nag-aaway-away. Opo. Yun ang kagandahan sa amin. Talagang nakikita namin na ang nilalakad lang nila ay si Kristo. Opo. Walang iba. Hindi nilalakad yung mga relihiyon nila, hindi. Kung minsan nga, tinatanong namin eh, kung ano masasabi nila. Kasi kung minsan, nagkukontrahan po eh. Ang sabi lang nila, ay minor lang yan. Huwag nyo nang intindihin yan. Mga minor lang yan. Ang mahalaga yung doktrina talaga ni Jesus Christ. Yun ang sundin natin. Ganun po yan, ano? O sige, at ibibigay ko na po ito, ano? Itong Proverbs 21 verse 27, the sacrifice of the wicked is detestable. How much more so when brought with evil intent. Ayan po, hindi ba? Ay self-explanatory na po yan. Pag nabasa mo yan, ay alam mo na ang ibig sabihin yan. Hindi na kailangan ipaliwanag po yan eh. Pero uulit-ulitin ko lang po para maidiin o para kasi alam nyo po yan, parang telepono po yan na nagri-ring. O, kailangan ulit-ulitin para mai-memorize agad o maitanim sa isipan.
The sacrifice of the wicked is detestable. Ah? How much more so when brought with evil intent. Oh, yun daw sakripisyo ay usually yan ay panalangin yan at sakripisyo, hindi ba? Oh, mahilig tayong magsakripisyo, hindi ba? Oh. Ay pero yung sakripisyo daw ng wicked ay hindi detestable nga eh, hindi kalugod-lugod sa Panginoon, detestable. Opo. At lalo ng kanya kung ito ay may evil intent o may intention na masama. Ayan po, hindi ba? O, Proverbs 15:8, halos ganito lang po ito. Pero inulit na naman ang pagkasabi para nga maintindihan. At ang dami po niyan, ang dami na ganyan nakasulat. Pinili ko lang ito dahil yun ang most effective. O, Proverbs 15:8, the sacrifice, sacrifice na naman, hindi ba? The sacrifice of the wicked is an abomination to the Lord. Kasuklam-suklam sa Panginoon. Yung sakripisyo, hindi ba? O, nagsasakripisyo sila. Ay walang kung may bayad sila na pupunta doon sa Luneta, isisigaw nila ang kapayapaan. O, pero may naglilitsur doon na kwan eh. May nagsasalita naman na kwan eh. O nagpropaganda eh, ng politika eh. Kaya doble kara yan o may evil intent. The sacrifice of the wicked is an abomination to the Lord, but the prayer of the upright is His delight. Kung nagpre-pray po yung upright o yung righteous man o yung matuwid, pag nagpre-prayer siya, ay nalulugod po ang Panginoon. Yan po ang ibig sabihin yan. O, contrast, hindi ba? Mayroong isang wicked, mayroong ding isang upright. Parati pong contrast yan eh. O, yung prayer o sakripisyo ng wicked ay kasuklam-suklam sa Panginoon. Pero yung prayer o sakripisyo ng isang matuwid ay nagagalak ang Panginoon. Ayan po, hindi ba? O. James 5:16.
Confess your trespasses to one another and pray for one another that you may be healed. Yan po ang nakasulat sa James 5:16. The effective fervent prayer of a righteous man avails much. Ayan po ang nakasulat. Pero lilinawin ko lang po ito, ano? Confess your trespasses or confess your sin to one another. Yan po ang nakasulat, ano? Pero binibigyan ko po kayo ng babala. Hindi po ganon. Kasi nga kung minsan pinagchichismisan lang, iwasan po yung ganon. Hindi pwede na isalita mo lahat. Opo, lalo na kung yan ay pangangalon niya, hindi ba pumapatol sa ay pagchichismisan po eh. Oh, yung iba eh, yan lang ang hinahanap eh, hindi ba? Yung mga balita na ganyan, oh. Mga kwan, mga adultery. Opo. Iwasan po 'yun. Kung magkumpis ka, ay talagang ang pakay mo ay para patawarin ka ng Panginoon o kaya ay matulungan ka talaga. Hindi yung, ay kasi kung ikukumpis mo yan sa mga marites, hindi ba? Sa loob ng simbahan ay pag-aaway-awayan yan, ah. Confess your trespass to one another and pray for one another. Pero ito, yun nga, yung sigurado talaga na mga born again, na hindi pagpipistahan yung balita. Yan po ano, that you may be healed. Oh. The effective fervent prayer of a righteous man avails much. Totoo po yan. Pag nanalangin po ang righteous, lalo na po yung inaapi, yung mga widow, yung mga mahihirap, yung mga ulila, pag nanalangin po yan, pinakikinggan po ng Diyos yan. At nakasulat po, hindi ba? Effective and fervent prayer of the righteous man avails much. Ayan po. Kahit naiisa lang niya. Opo, kahit naiisa lang niya. When no one else is stand alone. Hindi ba? Kahit naiisa lang niya, ang tama po ay tama. Opo. Ay hindi naman nakukuha yan sa paramihan ng nananalangin eh. Ang tama po ay tama.
1 John 1:9. At ito po ang kwan ano, kaya sinasabi ko na hindi rin pakikinggan ng Panginoon yan. Ang una kasi ay confess your sin. 1 John 1:9, if we confess our sin, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Yan po ang nakasulat. Bilang isang born again, isa po ito sa 7 verse na una naming minimemorize. Opo, itong 1 John 1:9. If we confess our sins, He is faithful and just. Faithful siya dun sa pangako niya na patatawarin ka niya. And He is just. Bakit just? Ay binayaran na niya eh ng kanyang sariling buhay, hindi ba? Kaya pwede kanyang patawarin. And unjust, hindi ba? Justified ka. Pag sinabi niya na i-justify kita, kaya niya yan kasi binayaran na niya eh. At yan nga po ang nilalakad ko dito. Si Jesus Christ po, hindi po bumaba dito para sa human rights. Wala pong ganun. Wala siyang pinaglaban na yung rights ng isang tao. Hindi. Kung hindi, i-justify lang niya yung makasalanan. Kung lalapit sa kanya. Kung magkukumpis sa kanya o maniniwala sa kanya, mahalaga po yung paniniwala. Pero pag hindi ka naniniwala at sasabihin mo na stupid ang Diyos, paano yan? At yan ngayon ang pinapanalangin ng mga iglesia ni Cristo. Hindi ba? Kaya nga walang mangyayari eh. Oh. Kung tawagin niya ang Diyos ay stupid, ay paano ipapanalangin yan? Ay ako po, nung napakinggan ko yan at pinapaliwanag pa niya ha, kinikwento pa niya yung pangyayari sa creation. Kaya talagang yung Diyos talaga ang gumawa ng langit at lupa, ang tinatalakay niya na stupid. Paano kayong paniniwalaan dyan na didinggin kayo ng Panginoon? O, ipapanalangin nyo ang isang tao na nagsalita na stupid ang Diyos. Hindi ba? O, ituloy ko lang po ano, He is faithful and just and forgive us our sin and to cleanse us. Lilinisin ka pa niya eh. Yun ang kagandahan kay Kristo. Lilinisin ka niya. O kaya araw-araw ay pinapaalalahanan ka niya because of the word. Kasi naandun na sa isipan mo eh. O, lilinisin ka niya. O, And, ayun nga, cleanse us from all unrighteousness. Kahit na nakakagawa ka pa ng maliliit na kasalanan, nagsisinungaling ka pa kasi hindi maalis po ang pagsisinungaling sa tao eh. Pero mga minor lang. Opo, mga minor. Hindi naman pwede na magsinungaling ang isang born again na ikamapahamak o ikapapatay ng kabilang tao. Katulad yan, hindi ba? Kung ang isang tao ay nagtestify, oo, si De Lima ay drug lord, drug lord yan si De Lima, o nakakakuha ako ng pera dyan, o binibigyan ko ng pera yan, dahil humihingi ng kwan yan, yung lagay. Kung mag-testify ka ganon at mabilanggo yung isang tao na hindi totoo, ay malaking kasalanan po yan. Ang born again hindi gagawa ng ganon. Opo. Magsisinungaling yan sa maliliit na bagay, pero hindi sa ganon, sa ikakukulong o ikapapatay nung kapwa mo tao. Yan po ang kaibahan. At yan nga ang nakita ko nung, although nahuli na, ano, kasi ay mag 7 years na nakakulong eh. Nung nag-recant na yung mga tao, yung mga kinuha nilang testigo. Oh, nag-recant na sila eh, kasi nga ay, tika muna eh, may Diyos tayong haharapin eh. Hindi ba? Ay kung namatay si De Lima sa bilangguan na nakakulong, adi, ay konsensya po yan. Yan po ang sinasabi ko, ano, na mayroong kaunti na kwan eh, yung pag alam mo yung Word of God, ay kwan ka eh, tutulungan ka ng Word of God eh, na kwan ka, i-rectify ka. Yan nga, cleanse us from all unrighteousness. Ngayon, at ito pang isang dahilan ko, ano, bakit ang tao ay na wicked na nananalangin, ay wala naman yan eh. O kaya yung pinapanalangin niya ay wicked, wala yan. Ito po, oh, Matthew 15:8. These people draw near to me with their mouth. Ayan po, hindi ba? Oh, these people draw near to me with their mouth and honor me with their lips, but their hearts is far from me. Yan po ang sinabi ni Jesus Christ na kinopya niya doon sa Isaiah. Yan po ang nakasulat sa Isaiah. These people draw near to me with their mouth and honor me with their lips, but their hearts is far from me. Ayan po. Malayo naman eh. Iba naman ang iniisip eh. Makakuha siguro ng posisyon eh ang iniisip eh. O kaya makakuha ng magandang pabor. O, siyempre ay hindi mo rin maalis na Tutulong, gagawa ng mga malalaking katedral, hindi ba? O, ganun po yan. Ay hindi masama naman yun, pero kung minsan ay kung yun ang inuuna, yung mga kayamanan ng mundong ito ay mali na po yun. Mali na. Yan po ang nakikita ko dyan. At bahala na po kayo kung maniwala kayo sa akin. Basta ako, tinatalakay ko lang dito. Opo. O sige po, at hanggang dito na lang po. Ano, at bago po ako mag-umpisa ay nananalangin po ako sa Panginoon na sana tayo ay bigyan ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.